Yun mga kabel, good afternoon sa inyo. Ayan, 4:41 na ng hapon. Ayan, tapos na tayo magpalipad sa mga ibon natin dito sa mga warrior natin sa mga south natin kasi nga, di ba nga sabi ko nga sa inyo, binubugbog natin ang ibon natin kasi nga yung special toss ng BBC kanina is Bocaue na. Pati yung PUF ata, Bocaue na. So isa lang yun na i-training natin dito, yung naka TGRC natin na kak. Ito nga, yan yung may tinatamaan siya ng eye call dito, to. Yan. Itong ibon na to is kapatid yan ni, kapatid sa tatay ni Palawi, yung, yun nga, yung Palawi Island natin na nakaparte sa Patibayan. Then, kapatid din niya is yung sa tatay din, si Peter Binahen na nasa South na hindi na umuwi ng Tacloban. Sa Tacloban lang hindi siya nag-clock mga kabel, no? So ngayon, titingnan natin. This time kasi nakapares ito kay Lady Victoria. Kaso si Lady Victoria is wala na sa atin. Nai-out na natin kasi nga meron tayong pinag-iipunan or meron tayong balak kuhanin na panibagong pyesa mga kabel. Kailangan kasi natin magdagdag ng pyesa kasi napaka hirap ng labanan talaga ngayon, lalo na sa BBC. Kailangan nakakasabay tayo. So, dadagdag lang naman tayo siguro isa o dalawang bloodline, pero may pasok pa rin silang Victor Lim mga abel. Ang kinuha natin, o eto, nandito na yung isang ibon na kinuha natin. Kapalit ni Lady Victoria, kasi na-out ko na si Lady Victoria, yung Peter B na kapatid nun, nung inilalaban natin ngayon sa PUF. Kapatid ni TGRC, yung sinasakay natin sa Bocaue, yung umuwi kanina. Pero kinarga nga natin siya sa BBC kanina, sa Bocaue. Then, pero naala pa siya dapat sa ano, sa PUF kasi mas malapit kasi sa akin ang loading ng BBC kaysa PUF. Kaya ngayon, same lang naman silang magbibitaw sa Bocaue. Kaya sabi ko, BBC na lang muna. Then bukas, dire-diretso na siya sa PUF na kargahan kasi meron pang loading bukas, Sabado bukas eh. So yun, kakarga nga natin yung si TGRC na Peter B. Then yun nga, papakita ko sa inyo ngayon yung kinuha o inacquire natin bago, papangalanan natin siya ng Juan. Juan nga ba? O tama, Juan. Ay, hindi. Kasi babae siya eh. Ano ba magandang iba na ano, na pangalan ng babae na katunog ng Juan?
Si Juana. Yan. Tatawagin natin siya si Juana kasi babae kasi siya. Pero kasi yung kapatid niya is si Juan. Kaya tatawagin natin siya si Juana. Yan mga Abel. Kasi nga, kailangan natin yon. Victor Lim kasi yon. So ngayon, papasukan lang din natin siya ng mga Peter B, ng Litar, tsaka ng mga ibang bloodline natin dito. Kaya kailangan, ang kukuhanin natin is same na may pasok na Victor Lim mga Abel. Yan. Then, sineset up ko na dito ngayon yung, o kinukondisyon ko na, yung isasalang ko ng BBC South ng 2025 at saka PUF na South 2025. Kaya kailangan natin maghanda. Ano yan? Ay, meron sigurong daga. Ayan. So yun, ngayon, eto, papakita ko na sa inyo mga Abel ang ating bagong acquire na ibon. Then, kapag na-out nga natin tong si Black Victoria, eto, i-out pa natin to eh, tsaka yun oh. Pero ito na lang siguro muna, pag na-out natin to, kukuha pa tayo ng isang barako naman na lahi naman ng Vandenbroek. So, inbreed Vandenbroek. So, kukuha nga tayo. Bale, related siya sa... Teka, teka. Ayun, ito, pakita ko sa inyo. Related siya dito. Dito sa kak natin na to. Kasi, di ba, Vandenbroek, namatay yung nanay niyan, mga Abel, na kinuha natin kay Sir David Lim. So, kukuha na naman tayo ng barako naman na related dito kay Vandenbroek natin na JP. Kasi ito, JP cross ng inbreed Vandenbroek. Kaya kailangan natin ng Vandenbroek kasi matitibay ang Vandenbroek na pinanggalingan ng ano natin, yung ibon na yon kay Sir David Lim. Doon kukuha tayo ng bagong pandiinan ng Vandenbroek. So, checkered uli yung kukuhanin ko. Then, meron pang hen doon na pinag-iisipan kong kukuhanin din. Kasi, gusto ko umiikot lang yung ibon ko sa Victor Lim, sa Peter, Litar, Vandenbroek. Ayan, dyan sa Johnson President. Yan. Kasi yung Johnson President kasi, yun yung pangunahin natin, pang dikdikan mga Abel. Ayan. So, ito na nga mga Abel. Huwag na natin patagalin. Mga Abel, oh. Ito, yung ibon natin na si ano. Ayan, si... Lagyan natin ng lights kung mas maganda. Uy, yan oh. Ito, tanggalin na nga natin tong patuka mo. Meron ka pa ba? Check nga natin. O, ikaw na lang. Diyan ka na lang. Yan. Then dito, ayan. Yan yung Peter Lapot natin na plano nating ipares sa susunod is dito. Yan. Kay JP. Yan. Yan yung paparisan niya. Kasi sa South natin yan, i-breed. Yan. Yan ang gusto ko sa ato. Kasi, once kasi na ipinaris natin to dito kay Yan, dyan. Kay ano, pangalan to? Kay Peter B, magiging masyadong malapot yung pagiging Peter nila, mga kabiel. So, hindi na nga pwedeng ilipad yun sa sobrang kalaputan. Kaya hindi natin siya pwedeng pagparisin. So, pwede, ang ipapares natin dito kay Peter Lapot is yung eto. Si JP. Yan. Yan. Si JP. Yan ang ipapares natin. Pwede pa. Ito, ang tatay nito is ayun, si Johnson President, mga kabiel. So, sila lang dalawa ang pwedeng pumares kay Peter Lapot. Pwede rin ito. Ayan. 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 Itong Peter na to. Ayan. Pwedeng pwede yan. Kaya pwedeng pwede kasi itong bloodline na to, tsaka bloodline nitong si Peter na Maselan, at tsaka to, yan, Peter na Vicente Ngo, yan yung mga related. Pero ito, hindi nila related. Ito ang magka-related. Ito at tsaka to. Silang dalawa. So, Peter din sila pero sa ibang fancier. Ito naman, at saka to, at saka to, is sa akin ng bloodline. Ayan. Then, ito nga. Ito yung ating bagong acquire na ibon. Yan. Ganda mga kabel, oh. Yan. Ngayon lang ako nakahawak ng bloodline na ganito, mga kabel. Teka lang, tanggalin natin yung tubig niya, no, mga kabel. Op, teka lang, ilipat natin. Andali. Op, yeah, yan, nililipat pa natin, mga kabel. Dali, baka matapon. Yan. Yan yung bago natin bloodline, mga kabel. Yan, oh. Yan, kita nyo. Ngayon lang ako nakahawak ng ganitong may eye sign. Ayan, yung eye sign na yan. Ganyan lang ako na, ngayon lang ako nakahawak ng ganyan. O, kita nyo. Ang gandang mga mata, oh. Solid. Tapos yung ilong niya, puting-puti. Kondisyon na kondisyon na. Itong ibon na to, hen to. Mahabang hen na may pagkabangkain na mahaba. Di, paano ba? Mahaba ang katawan na medyo pabilog. Yan. Gano'n na lang. Abel, oh, yan. Gandang ibon, no? Ang tawag natin dyan is si Juana. Yan. Si Juana. Kasi ang kapatid niyan doon sa pinagkuhanan natin is si Juan. Ayan. Si Juan. Kaya ang tawag natin dito, si Juana. <laughs> Ayan.